Hi guys, halika, tunghayan na natin ang paghahalo block kung ano na ang nangyari. Wala, kulang pa sa tao talaga.
Mm. Nagawa naman ako ng hollowblock, binalar namin purong lupa.
Kasi hindi pa kaya talaga yung malaking ano, malaking manpower.
Hindi pa. Pero malay mo sa katagalan,
Oo, kaya nga eh.
sumikat yung ano na to, lalaki yung hardware na yan.
Oo. Pero mahigit ng isang taon, ano pa eh, yung ano ba?
Nakikibaka pa.
Oo, nakikibaka pa. Kita mo naman eh, di ba?
Mm.
Yan eh.
Malay mo sa katagalan, magsawa na ako sa
Mm. Matyaga rin si, ano eh, si Amor eh.
Oo.
Matyaga rin siya dito, mahigit isang taon na siyang ano. On and off talaga, lalo na nung nagloko-loko yung pinutol yung ano, yung mga truck sa Porac.
Mm.
Oh, ang laking adjust nun.
Ay, malaki yun.
Oo, kaya inatras din yung ano kasi nagmahal ang lakar.
Saka yung isa pa nun, yung pag-lockdown.
Oo. Oo, yung lockdown.
Yung lockdown, marami na perwisyo nun.
Oo, maraming apektado.
Pati construction, lahat, halos lahat.
Oo, yun ang nakaloko.
Pinapayagan lang nun yung mga rice mill. Yung mga ano ng bigasan.
Yun nga eh. Kaya hindi ganun kadali ang magnegosyo ng ganyan.
Oo.
Kasi unang-unang ano dyan, kagaya nung nakita, ay hindi mo na nakita yung pinaka-manager dyan na.
Hindi na.
Bayaw ko no, hindi na pumasok.
Hindi na.
Parang siya lang ang ano eh, ipinagtayo mo ng kaya, ano, kasi yung sweldo niya.
Mm.
O pangalawa yung mga driver. Tapos pangatlo yung gumagawa ng hollowblock.
Ah.
Yung isang taon na sobra 4,000.
Hmm.
Oh. Eh, ang mahal ng magtayo ng ganyan, yung transformer na yun, 200,000 niya eh, yun.
Aba, oo.
Oo.
Sarili mo na yan eh.
Kaya hindi ganun kadali.
Hindi ganun kadali yung pag walang-wala ka talaga dito.
Oo, ang mga negosyo parang sa katagalan at saka marami yan, doon lang babawi.
Oo. Doon lang.
Pero hanggang habang maliit ka pa, wala.
Wala.
Sobra.
Kailangan
Break even lang.
magtiyaga ka muna, magsumikap para magsumikap.
Mm. Mm.
Hanggat sa maabot mo yung tamang ano.
Ngayon, kung umabot ka siguro ng 2 years, 3 years, walang pagbabago, wala na.
Mm. Ah, pwede mo nang bitawan.
Oo.
Magpanibago ka na nun.
Kaya ganon ang nangyari dyan.
Pero yung pinagsimulan ko nito ngayon sumikat na eh.
Ay, yung pinagsimulan mong nung umpisa ka sa
Sumikat na. Oo. Yung kagandahan doon, yung pinaka, ano ba kasing tawag?
oh.
Pinaka caretaker ng lupa, kababayan ko rin, Bicolano eh.
Mm.
Yung anak nun na dalaga, yun yung napangasawa ng may-ari ng lupa.
Mm.
O di ngayon, sila ngayon nagmi-maintain ng lupa. Kasi nakapangalan lahat dun sa napangasawa.
So, nag-umpisa sila, ano, ilang molde?
Nag, dalawa lang.
Ilang molde?
Isang 4, isang 5.
Dalawa lang. Oh.
Halos nagsimula kami 2017, anong years na ngayon?
2017.
Oo, 23, 24.
Ah, nakaka 6 years na nung 23, no?
Oo, nakaka 6 years na.
6 years na. Eh ngayon, anong nabago? Nakabili sila ng sasakyan o
Mm. Nakabili na sila ng mga truck, nadagdagan na yung molde, nadagdagan na yung mga tao.
dumami na yung tauhan? Mga,
Mga Bicolano rin yung mga gumagawa, sila-sila lang.
oo.
Kasi yun ang pinaka big boss na nila, yung babae, yung asawang bata.
Mm.
Kabata pa ng pangasawa.
Oo.
Si Kuya Jerry matanda na. Yung asawa nun abroad, hindi na umuwi.
Mm.
Halos yung napangasawa niya na yun, dumating yan doon, halos gumagapang pa lang eh.
Ngayon, malaki na.
Ngayon napangasawa eh, siguro nagkasundo yung ano, magulang.
Magulang. So, ganun pala, mga 5 taon, makikita mo resulta, ganun.
Mm. Makikita mo na resulta. Pero pag halimbawa, sabagay, ano kasi to, nakapasok na kasi to eh.
Mm.
Eh medyo nakakulong na to eh. Pero medyo lang highway.
Mm. Highway, ganun.
Pero kung marami nang makakilala niyan.
Oo.
Sabagay yung ano nga, sikat na eh. Nasa Baruya.
Alin?
Yung lace.
Ah, oo.
O, di ba?
Oo.
Na, buong akala mo, hindi pa.
Nakagawa ka na doon?
Buong akala mo, alos wala. Nagsimula lang yun, swimming pool.
Pero si Channel mayroon ng hydraulic, ano?
Ah, meron na.
Tsaka si Lace, wala pa.
Ay, wala pa.
Wala pa.
Yung lace na yun, alos bago-bago lang yan.
Si Maniago, wala pang hydraulic.
Ay, wala pa. Ito pa lang.
Yan ang malalaking hollowblockan dyan, eh.
Oo, ito pa lang. Nung simula talaga nang dumating ako dito, 2012, yan na yan, yung naabutan ko dyan.
Mm.
Yung channel na yan.
Yung channel.
Oo. Yan talaga yung naabutan ko dyan.
De, originally kasi ito, hollowblockan lang talaga. Ito. Kaya lang, lagi silang nagtatanong wala bang alambre, wala bang pako. Kaya dinagdagan ng konti.
Ah. Mm.
Oo, kasi alam mo naman, malaki ang kapital.
Oo.
Kaya, ganun na lang ang...
Dahil ito pag halimbawa sumikat to, kailangan ito tanggalin yung isang dising ko na yan.
Oh, yung sandising ko.
Kung halimbawa, oo.
4, 5, 6 na lang. Mm.
Yung dapat yung D4 na yan, maging apat na molde yan eh.
D4, marami.
Oo. Tapos yung D5 na yan, kahit dalawa lang, pwede na yan.
Dalawa lang muna dito D4.
Oo.
Isang 5, tsaka
Oo. Pwede mo naman kasing tanggalin to eh. Yan.
ay itong 6.
Kailangan kasi yung magkaharap na yan, puro 4 yan.
Puro 4.
Oo.
Para dalawang nag-ano.
Oo. Dalawa doon, dalawa rito.
5, 6 doon.
Oo. Kung magsasabay ang gagawa yan sa isang linggo, mas maraming gawa to.
Uy, gusto kong ipalit yun eh. Sa 4 eh. Yung 5 na yan.
Ayon.
Papalit ko sa 4.
Oo, palit mo.
Tapos ilagay dito, dalawa dito.
Oo, ilalagay mo dyan.
Oh. Isa.
Kasi mas maraming nagagawa to, saka mas maraming order yung 4.
Oh, isang ano lang.
Eh, yung D5 kasi na yan, mga pang ano lang yan eh.
Kaya lang hindi ganun kabilis ang mga desisyon kapag kung marami kang kapital, okay lang.
Oo.
Eh, oh.
Oo, kung marami kang kapital. Pero pag ganito lang yung ano mo, yung parang paruling-luring ka lang ng ganon.
Rolling, oh, rolling, rolling lang muna ngayon eh. Tara, kain muna tayo.
Tara, tara, tara.
Bueno, maraming maraming salamat sa panonood. Paki-like, share, and subscribe na lang. At saka paki-hit yung notification bell. Guys, thank you. Sa susunod, tingnan natin ang development sa hollowblockan na ito.